Hindi ko pa rin yun. Oh! Patay mo na naman? Oh. Hmm. Grabe na, kailang beses na yon? bayan yan, Angel. Natatalo ka ni Michael, Angel. Oh! Oh! si Angel? Oh! Oh, no, no, no. Oh. Ma, ilang beses mo nabatay kill. Mabilis naman yung magtago. Ito man ganyan siya. Mm. Hmm. Hmm. Ini ni Bila si Bila bayun. Hmm. Napatay mo? Ay. Napatay mo? Hindi. Pinawisan si <laughs>